Ito.
Ma'am!
Ready, one, two, ready, go!
Ma'am, manayaw mi, ma'am.
Manayaw mo?
Oo, oh, may mga kumi.
Dapat ka nang ma-impress ko. Dili pa man Pasko karon, horror man na inyong naong.
Sige lang, good boy, manayaw na ta. Go! Kuskir!
Ay, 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 dili ko ganahan. Dapat ka nang ma-impress ko kanang naay exhibition.
Yawa. Alisod ba ani mangwarta, no?
Go, ta, go.
One.
One, two. Kay yawa, alisod kayo.
Sabi na, ad, ad.
Ay, awa na!
Ah, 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 ah. Ay, kwarta.
Wala pa ni!
<laughs>
Sige na, ah. Uli na mo.
Ay sa ba asa niya gipati asa nimo gipati ginapatingog ang imong ah.
Makasapan mo yung mama.
Ah, unsaon may ka be?
Bago kayo na-change.
Hala, parang sa lalamunan lang.
Ay, nabog ka, magselos na po ka.
Hmm. Okay. Thank you. Amping mo. Hala.
Ano is here?
Uy, na disgrasya ba sila J Ford. Namatay iyang kauban.
Sigo ba niya? Bago kayo naka-shake.
Bibi, mo na sixteen balik ba?
Ha? Wala siya na sixteen balik daw.
Hello.
Mang!
Tirada.
Agay, wala ka di gahapon na si Moody Dani pangitaay kanila na. So guys, eto na si Marian. Makakatikim na kami ng kanyang spaghetti pababa at pataas. Panoorin ito sa kanyang YouTube channel kasi yung pagluto ni Marian ng kanyang spaghetti is parang medyo iba din. Mayroon siyang nilalagay na hindi tayo naglalagay din sa atin. Kumbaga sa amin, aking version, gano'n. So, but at talagang magkaiba ang pagkaluto. Pero siguro ganun din naman tal- yung lasa. Pero yung magkaiba lang yung process, parang gano'n.
Thank you.
Two kilos of spaghetti. Okay, this is our snack for today.
Ito daw galing kay Diva.
Sama birthday.
Dahil birthday ng mother niya.
Ni, Diba?
Diva.
Kasi pa birthday niya.
Kasi na ako, ano,
Ay, birthday kasi na. Akala ko nga, mansa rin ni Mami yan.
And we have the spaghetti of Marian Ambrosiosa.
Alin na mo, dahil sa guys.
Ala pa, sada ang ating snack.
Kano?
Freddie Mercury.
Guys, man sa time. Ah, pwede Mercury, Mercury na naman. Pwede Mercury na ako.
Hindi, lami kaayo bay.
Picture sa Milay,
Lami bitaw kayo.
Hala!
Huh?
Ay, uy, uy, naka-live.
Video isa ko be.
Kaayo bay.
Ano, picture ita.
Video isa ko. Nalami kayo pa.
One, two, ready, go.
Mga ano tag pizza, spaghetti.
Lami kaayo bay.
Lami kayo no?
Lami kayo.
Mm. Nagustuhan mo ba? Mas lami man ka. <laughs> Pula kay spaghetti.
Lami kayo. Kuan macaroni.
<laughs>
Unya sunya ha, palihog ko.
Spaghetti sa ako
Ay, sa ba, mga kuan ni ba, mga dugmok.
Isaka na ninyo sa taas kay lakan ko na sa taas.
Mga dugmok.
Ah!
Ah.
Ayaw magkaulit kung di wala kay partner.
Lakan na na ako sa taas. Sigdam guha man.
Sige, picture. Alin na. Kumot kay si Pango.
Sponsor dito may ayan.
May bibi.
Alin na, alin na mo.
May
Dato ka
Baby pa
diaper.
dato ka sa taas ha, lakan na kanamo.
Alin na, day.
Ah, bagong ahit siya guys, ah, bagong tabas.
Picture ba? Scarlett, ano picture?
Siguro.
Nga nga.
Ay, kayo naka one point five.
Saan siya mo picture, oy?
Kasi one point five, naka point five.
Ay, naka point five. Ano be?
Dami?
Magkaon man tanili man
Pag-arte.
Hala!
Oo. Mga na ta, Diyos ko, dili na dagang arte.
Okay, mga na tayo! Thank you for this, Divalicious.
Thank you, Diva, for the kuan.
And Marian! And happy birthday!
Happy birthday, Mama Diva.
Auntie Aida!
Eat everyone!
Dito ko na ang Bakit? Kasi gusto kitang kainin ng pababa, ng pataas.
Alalapad kish.
Mmm, hotdog.
Ay na mo, Tom.
Thank you, da.
Ay, mga ana!
Ang nagan pa kayo spaghetti sa taas.
Uy, tama sila.
Ah, mga trabante.
Patrabante ulaha.
Ayos sila sa tulay, mang.
Paano ka ni?
Ay, alis mo, mga unsa! Len!
Ay, yang ayaw ka.
Tulay.
Bimbo!
Len!
Ayun na. Di man, ano nila.
Len!
Bago na pa kawayan.
Uy!
<laughs>
Kaunsa mo, snack!
Mag-usap na tulay. Bago.
Humanon lagi sana nila. Ay, nagbag-o man din nilang gitaod, no?
<laughs> Naipit ang silingling. <laughs>
<laughs>
Magkano mo ba?
Kaunsa mo!
Ano nagluto ani?
Mariam.
Iya, picture ka mamag may kuan.
Ano, five million akong Video sa M.
Sorry kami, man.
Brad.
Next na to.
Kalabo.
T K na naman ako sa kan. T K sa TikTok.
Ay, mag-rate tayo sa pizza, ay sa spaghetti ni Marian. Pinaghirapan niya yan, Blay.
Negative two.
Yeah. Tikman mo, Day.
Dati man pa.
Dito na sa TikTok eh.
Hindi man siya masarap.
eight point three.
Ay, eight point three, Marian.
Di ba TikTok? I-upload mo sa Facebook, di mo TikTok.
Kay, eh,
Dili.
Tiyo.
Nay kanang kusog kay nga video sa TikTok. Pero sa Facebook di na yan.
For me is six.
Hala. Ang grabe ka naman, Whitney.
Gani, na naka-income sa TikTok.
Next time. <laughs> Ay, si Madam kakain. Ayan, videohan mo si Madam.
Kado ang pizza, ang dami. Ayan na.
Apa, ikaw, rate ng spaghetti.
Kaya na ano, na kay uyab.
Ilan mo?
Bakit guna tulo ka mo kung uyab kabit ra man ako
Three.
Ha?
ni Linda.
Three.
Sugot sugot na kaya mo kabit.
Babae mo ang tunay sila ang kabit. Ano na nga, sa ako, ako una yung, ako una nakaigit kaysa sa ila.
Five ako spaghetti dahil hindi siya manis-tamis.
Mm. Ano kasi siya, hindi na, hindi pag gaya ng atin ba, iba kasi yung style nila dun sa kanila.
Naanad mo ito tamis-tamis ba? Manila so ba?
Mm. Kumbaga, separate yung pasta sa sauce nila.
Pila?
Balon Wala na TikTok.
Five lang ba?
Wala na to.
Wala ko, seven.
one hundred k na TikTok na yun.
Oscar.
No.
Wala sus.
Ah, naman sila magtrabante.
Oh.
Wala na.
Ikaw na sa ila.
Wala na.
Ibil na na sila ha.
Ulan, wala na tayo customer.
Ilain na na.
Pila sabo?
one, two, three, four, five, six, seven, eight.
Alam na ko ang mga weather lang.
two, four, six. Lani naman.
Tagal ang forma.
Wala ko yung mga
Rice slice bread, ayan.
Tayo na galing uban.
Ay, ang spaghetti.
Dua ilang. Ayaw kay namuta.
Kapag live.
Ay, sorry po, live. Hala! Send three thousand.
Ah,
Grabe man sad.
Hoy! Day!
Kamo, spaghetti nila. Napamunta to, Marian. Marami pa ba doon, Marian?
Inubos mo na dalawang kilo.
Marami ba naman tayo maaga?
Tsaka huwag kayong mag-alala, may pwede naman na maka-B H.
Ganahan ako pagigandong na malikot na po.
Sa Facebook dili kayo makita akong page ni ano sa kuan.
Nya talas singko maligo eh.
Panin ako si Diday mangha, pa-swimming na ako.
Ate Marie! Naka-remember ko bill sa spaghetti.
Gawas na ko ang page mo. I-search mo ang
Ate Marie!
Facebook, dili kayo gawas ko ang duwagan.
Gawas. Ah, report ko ninyo magduwa.
Di ba birthday man ni Ate Maria?
September five, birthday.
Ang di man kayong kuan kaning Scarlet Babies anniversary.
Bawal mo sa
Fifth, fifth anniversary.
Sa
Si Bimbo seven. Kuyang two.
Ang birthday gyud sila.
Chat.
Pao.
Ayan na si Duna, nagbitbit na siya for the, sa kanila naman yan, kabila.
Kay Pandre doon na.
Na, nadariin yung kuan, oh.
Sa Scarlet Babies ako Kay lechon siguro.
Kana tanan lang. Ah. Napay kamuti di ay ni Bating.
Ay, bago ka ba
Ginoo ko.
Yawa. Kamote dito ang system kanina. Yawa ka na, urot itong gas. Kanina pa na ah.
Ambot sa iyang anong gistim niya.
Kanan ito. Isip mo gana.
Britney! Birthday lagi.
Wag.
Kay Pandre oh.
Ano? Ano tayo? Ano kayo?
Ano yung simod gali, yung murag bungi ka na. Gapan ka na.
Ano, nandun, nandun, nandun na rin. Back niya.
Ay nalay, nandalahig siya.
Dalaing siya.
Tulong sila na mo mo gabi eh, nakabulan.
Ay, dulo. Kaya isa sad, nandun sa na.
Hoy, naay mga classmate niya.
Sila gani pa.
Nadigyas. Nadigyas.
Eskwela ba nila si Dail?
Kano sa siya natigula, yan nadigyas.
Naay mga classmate niya dito, nagkuha ng kandila. Tanan kay ganina paglabay na ako.
Sure ka classmate niya, igagaw.
Mga classmate dahil, mga babae man itong mga lalaki.
Ah, classmate niya.
Ayan, habang inaayos yung tulay, dito muna sa kabila sila dadaan. Kasi ngayong hapon lang kasi ito inayos, guys. And then, dito sila dumaan kanina umaga.
Tulay na ginagawa kasi.
And pin pinalitan ng mga bagong, ano, bagong kawayan.
Bye!
Maestra, dito lang kauban. Na-fracture ang likod.
Taon din naman ko ng mga
Ayaw bag Napakalakas pa din ng agos ng tubig, guys. Deto pikas! Ay, nahirapan sila. Dire lang mo, agi. Ma'am, sa... Ah, di siya pwede? Dili pa man sila kaagi dire. Meron kasi silang kasamang fracture. Kung saan din naniyag alsa? Kuna na sila ang samukan. <laughs>
Ayaw ba? Ayaw ba kayo? Ayaw, ayaw! Anak, isip kang suso. No? Agay, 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 agay.
Lulululululu.
Yan na, Bron. Dili, Bron.
Si Brit Britney. Pagbantay diya ka bisig di mga haitait. Ano naman kaya ang tripping neto? Ah, sige. Ayun ka na naman dyan eh.
Kaya ito gyapon siya.
Kawayan na lang. Kawayan na lang. Salasa daw lay.
Ito gyapon, balik mo gyapon.
Bali mo sa biyo.
Bali, tatlong beses na tong inayos guys. Kumbaga pinalitan ng mong tulay.
Dito na, Bron. Dapat mo, Bron. Dito na.
Ah, kani ako ani ikaw baga sabog-sabog ka dyan.
<laughs> Sabukan kay kada. <laughs>
Dito na.
Ano na ba? Para na ba?
Wala, naanod na si Kian, naanod.
Oy, sige yan ba? Naligo bisag hubog.
Yan.
Bruno! Ayaw ko na ka, mawala.
So, andito tayo ngayon sa garden. Medyo malaki na ang bagong tanim namin na okra. Dito.
And update nga pala tayo kay J Ford ngayong araw, ngayong kaninang alas tres ng tanghapon, eh, ayun, um, makakapag-x-ray na din siya. Ayun, magpapa-admit na din sila. And syempre, meron na ding mga nagbigay ng tulong like Brenda and yung iba pang followers. So, nagbigay sila ng tulong for J Ford. So, hopefully, okay naman yung, hopefully, ma-okay yung x-ray ni J Ford, no? Kasi, hindi din talaga madali. Pag, eh, ewan ko talaga. Ako talaga, guys, nag-, natatakot talaga ako. Kahit ako man na, sa sarili ko, na, kahit nakasakay ako kay Mark, pagpunta ko dito, tas pag uwi ko, lagi ko talagang pinagpe-pray na okay lang yung biyahe namin, yung pag-uwi, sana makarating ng maayos. Yun ba? Kasi ako, takot talaga ako kasi iba kasi talaga yung motor, delikado talaga siya kahit saan mo tingnan na anggulo, delikado talaga siya. So, andito ako ngayon sa garden kasi mangunguha ako ng kangkong, guys, kasi bitbitin ko sa bahay para ulamin. Gusto kasi ni mama ng kangkong. Andito tayo sa... <clears throat> Ito pa yung itsura ngayon dito sa fish pan. Ayan, pinapatubigan pa din nila. Medyo matagal yung ano ng mahina kasi yung irrigation ngayon, kaya ito ang itsura ngayon. Ay, hanggang dito na muna ang ating video. And, and again, mag-ingat tayo lagi sa ating ginagawa. Yun lang talaga. Bye guys!